Guys, ayan. Gagawa naman po ako ng ulam namin ng pananghalian. Diretso hapunan na ito pag may natira. Kangkong po. Aadubuhin ko. O, diba? Yummy yummy to. Kahit kangkong lang yan. Basta kontento ka sa kung ano yung meron ka, masaya na.
No. Oh, bread, you're the best. I'll have you for breakfast, lunch, and dinner.
<clears throat>
No. But the bread from the bread, you know. The bread is only the you go. But anyway, Sneaky, thank you so much for being here.
Tsaka maganda rin naman po na yung mga anak natin, sanayan po natin na kumain ng gulay. Hindi po natin pwedeng pamihasain na kung ano yung gusto nila ay sila ang masusunod. Kasi darating yung araw, tayo rin po yung mahihirapan. <clears throat> Kaya hanggat maaga, sanayin na yung ating mga anak na kainin kung ano yung nakahain sa lamesa. Hindi yung kung ano yung gusto nila, yun ang ating susundin. Sa hirap ng buhay po ngayon, kailangan utay-utay na nating hubugin yung ating mga anak.
Okay, I love you so much. Gotta go. Bye.
Kaya karaniwan, yung ibang mga magulang nagkakandakuba para laang maghanap buhay at nang matugunan ang mga gusto ng kanilang mga anak. Hindi po sa lahat ng panahon at oras na kaya nating ibigay lahat ng gusto nila, lahat ng luho nila. Kaya ugaliin po natin na ipaunawa sa ating mga anak kung gaano kahirap ang buhay. Kaya kailangan nilang magsumikap para kapag dumating yung araw na sila na ang natitira dito sa mundo at wala na tayo ng mga magulang nila, <clears throat> ay handa sila na harapin yung hirap ng buhay na kanilang kakaharapin. Kaya ang pinakang way po nating mga magulang para hindi maranasan ng ating mga anak yung hirap na pinagdaraanan natin ngayon ay mapagtapos natin sila ng pag-aaral. Kasi kapag mayroon po silang pinagtapusan, magiging iba po yung sitwasyon ng pamumuhay nila. Hindi nila mararanasan kung ano yung hirap na pinagdaraanan natin sa ngayon. Kaya mga magulang, pagsumikapan po natin na mapagtapos ng pag-aaral ang ating mga anak. Para dumating man yung panahon na sila na lamang at makaranas man sila ng hirap, iba-iba kumpara po sa mga dinaranas natin. Kasi nga, <clears throat> ang dami po ng mga namumuhay ngayon na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi nung mga panahon, hindi pa, hindi pa masyadong mulat ang mga magulang natin sa educa- education, edu- edukasyon ba?
<clears throat> Sa kanila, basta mapag-aral laang nila ng high school, mapagtapos lang ng high school, sapat na yun.
Always,
Pero ngayon, mga mother, mga father, sa lahat ng magulang, hindi sapat na mapagtapos lang natin ng senior high yung ating mga anak. Kasi kahit graduate po ng senior high, hindi pa rin po sila mabilis na matatanggap sa trabaho. Iba pa rin kapag nakapagtapos sila, kapag nakapag-college.
To help you relax.
Kaya <clears throat>
This week on Animal Barn, we are shocked to discover someone has put kittens in charge.
habang ganito pala ang, ang buhay natin, magtiis po tayo sa gulay, lalo na sa inyong mga anak. Kung ano ang ipinapakain ng magulang, aba, ay namnamin nyo na lang at ganyan lang ang buhay ng magulang ninyo. Kung gusto nyo makaranas ng sarap ng buhay, mag-aral kayong mabuti, magsumikap kayo. At nang balang araw, hindi man ninanais ng magulang na ika nga isuklian ninyo yung paghihirap para mapag-aral kayo. Ang nais ng magulang ay yung wag ninyong maranasan yung hirap na pinagdaraanan nila ngayon.
Or resting in bed.
So, paano?
It's time for Tiny Chef Show.
Mga kabataan, mag-aral na mabuti, mga magulang, turuan at ipamulat sa ating mga anak kung ano yung paghihirap na pinagdaraanan natin nang sa gayon ay matuto silang magsumikap sa buhay. Yun lang guys!
Animals snoozes today. So